Flashlight eh. Ay, may pugita, oh. Ba't maliit?
Maliit lang.
Madami yan maglalakad-lakad, ano.
Mm.
Buhay pa, oh. Igi niyan. Lalabas yan pag ano?
Mm.
Lalabas yan pag mabilog ang buwan, ano?
Mm.
Ay, ang galing, oh.
<laughs>
Oh, ha? Pugita po yan. Ay, tanlawi! At na-video ko pa, oh.
Mm.
Hari pala, may pang video pala ako din.
Mm.
Oh, yan ang pugita. Nangunguha sila ng pugita sa gabi. Oh, mga munting mga bata. Kasama sa panguha ng pugita. Oy, anong pangalan mo? Ha? Ba't nangunguha ka ng pugita?
Maulam.
Ah, ulam. Are naman ay nangunguha ng sihi. Oh.
Sihi. Uy, bawal kunin ang sihi.
Oh, nangunguha ng sihi. Ha?
Bawal sihi na yata.
Bawal kunin yan? Ay, nakakainin yan. Ay, ago to.
Ngayon, lahat ay bawal na.
Bawal na ba gagayon?
Yung mga sikat-sikat.
Ay, ako pa na may naka-live.
Wala, kalig ko.
Hindi, bawal yan siguro sa ano, yung mga sikad-sikad.
Oo.
Pero yung ganyan na yan naman, ipagkain natin nung araw.
Uman din, lahat ay nabawal na.
Man din, ba't lahat ay inabawal na? Bawal na baga dito nga ni?
Bawal na yung mga ano, yung mga balakwit. Bawal na kayo.
Talaga? Baka yun mga bawal, pero yung mga ganyan sihi na mga ito mga sihi, ay bawal ba ganyan? Kahirap niyang,
Oo. May pera naman.
oo.
Bakit may pera ka naman dyan?
Oh, ha, mga sihi. Oh, mga munting mga bata nangunguha ng sihi. Ba't nakaunti na pati ano? Pero makakadami ka siguro niyan.
Oo.
Ha, masarap yan sa bawan. Oh, lagyan tutoy. Oh, hala, hindi natatakot. Hala, manguha. Oh, hindi nila alam yung sihi.
Wala lang dito. Hindi alam.
Labis-labis at saka sihi. Pagkain namin yan din eh. Sa ano? Sa tabing dagat.
Pag walang isda, nasisita ito.
Ano yan? Ha? Mahigit hindi na inabuklat ano?
Pag walang isda, hindi na. Pag sa gabi, hindi na.
Pag sa gabi, tsaka pag maliwanag ang buwan ano? Oh, hala, lagyan.
Ang lagyan.
Oh, iduro mo na pala nakuha.
Oo, man din eh.
Oh. Ari ang sihi. Oh. Promise, at anong daw nga natin sa ano? Sa DENR at aman ang maliwanagan kita kung anong ano.
Yung mga balakwit, mga kwan, yung mga...
Anong rulings nila. Baka may city ordinance, may barangay, may municipal ordinance, barangay ordinance. Pakiklarify daw nga ni po ako, hindi ko alam itong mga ganito ay. Bawal na pala itong kunin po. Promise, hindi ko po alam. Ako daw po, ano nyo, bigyan nyo po ng linaw. At least mabigyan natin ng ano, impormasyon din yung mga kababayan natin. Hindi ko alam. Ito ay ano, ito ay sihi. Ayan, pakita natin. Are sihi. Are. Are po ang sihi. Yan ang sihi po.
Ipakita yung...
Ito naman ang pugita.
Tapos, are naman ang pugita. <laughs> Yan ang pugita, oh. Ha?
Ah, sige, Kaya kita ko mag-ailaw.
Yan, pugita yan.
Pugita.
Yan ang trabaho namin nung kami maliliit pa. Ang tawag nga ni dito yung mga sihimbulid. Oh, dahil yan ay nagabulid-bulid lang pag maliwanag ang buwan. Pero pag yan ay sa ano naman, pag yung ano naman, pag hapon at hindi, may ano pa, may, ayun ho ang buwan, oh. Pag ang ano, pag ang sihi naman ay yung ano, yung nabuklat sa bato, mahirap yun. Dahil abuklatin. Tapos ito, ang liliit na ng ano ngayon, ano? Nang ano nga nang tawag dito eh?
Bulit-bulit.
Hindi ang bulid. Ito, ero, oh.
Taktakin.
Taktakin, ang liliit na ng taktakin ngayon, ano? Ari naman po ang taktakin. Yan ang taktakin. Ako yung nag-live vlog ha, ba't malabo? Ayan, yan po ang taktakin din eh, oh. Matamis po ang sinabawan niyan, talaga laang. Ang tawag dito ay sihing bubulid dahil yan ay nagabulid-bulid. Hindi mo na kailangang buklatin. Ano nga yung tawag dito ay?
Ano ang tawag ko?
Promise, ako daw nga na po ibigyan nyo ng impormasyon ha. Kung ako po ay hindi ko alam kung meron na pong ordinansa din sa amin na nagabawal ring hulihin, ako po'y inyong apaliwanagan ha, pasensya na po.
Mga sikat-sikat. Bawal kaya.
Hindi ko po talaga alam. Pero ito po'y, ako na may nagtataka at ito'y agabawal ay ito'y pagkain natin.
Ay, hindi ko alam kung
Ay ito'y, yan naman inadami. Ay awan lang. Tawagan ko si ano, si sa DENR.
Kaya alam ko eh, mga sikat-sikat.
Baka yun ang bawal yung mga sikad-sikad. Tsaka yung manok-manok, yung mga nakukuha dyan sa ano ay. Baka yun nga ni ang bawal. At tsaka yung ano, baka tsaka yung ano, yung balatan, mga gaon. Pero bagay ganito, hindi yan bawal. Yan ay pagkain natin. Ari oh, ari. Ari po ang sihi. Ayan oh, sihi. Sihing bubulid. Kasi yan po yung nagabulid-bulid pag madaan ng mga tao. Yan. Yan po ay pagkain namin nung kami maliliit pa. Yan, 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 yan. Kasi nabumugita.
Meron na?
Ah, tutoy. Tindi ng bata, oh.
Bata ito eh.
Kahit gabi na nagakuha pa ng kanyang pagkain. Ako naman ay biling ano, agabawalan niyo po yung ganyang bata na makain?
Eh, baka naman kami
Ah, ay maigi po rin manguha ng ganun eh, kaysa naman gutumin na rin batang aryay. Ano po? Ay awan laang. Tingnan po ako kung may ano. Ang tawag po din ay, ang tawag dito ay, hindi malabo. May kubot, wala nang kubot wari ngayon, ano? Ari, ano nga ning tawag din ay? Sa nakadikit.
Ano kaya siya?
Ano nga ning tawag dito ay?
Ano yung, kawakawali ang tawag yan?
Kawakawali. Ayan, kawakawali, oh. Walang kubot. Doon ang kubot sa dulo.
Nasa dulo ko na.
Sa dulo ang kubot. Ngayon ay wala nang kubot.
Sa Angel.
Nakakatuwa na may nakakaalam pa ng kubot, ano? <laughs> Parang suso daw. Malayo ang suso dito. Ang suso ay iba. Yan ang sihi. Oh.
Oh no!
Ay, awan lang ang belyaman ko. Hindi ko alam. Ba, sabi daw nga na ibawal daw. Awan? Ako naman ay biling at tinapagbawal ang panguha ng sihi. Ay na may nadami. Ating matawag kita at gapaalam. At tanungin, aalamin natin yung totoo. Ako pasensya, naka-live vlog po ako ha. Kung bawal po yan ay ako po'y pagpapaumanhin po ninyo. Hindi po yan kuhol. Iba ang kuhol. Ere, malaki ere oh. Malaking sihi. Oh, masarap sungkitin. Kaya lang malabo. Duro mo na nakuha tutoy, ano? Dere, oh. Aga, bawal niyo po ba yan sa mga batang ganyan? Ha? Ako naman ay biling sa inyo. Pag binawal mo pa yan, ay paano pa naman nakakainin na ng mga munting batang are pag are binawal nyo na? Oh, hala. Eh di wala na rin apanggataan. Kahit sinabawan lang man din ayos na ano. Tutoy, nakain ka, maalam ko kumain ito. Paano mo inakain yan? Ha? Ganyan? <laughs> Gaon, inagaon. Inahimod. Ay sira. Loko itong batang ito, ano? Madami sa Ambango ang kubot. Nakuha na yun ng mga politikong natalo sa Ambango. <laughs> Ayan ho, nanguha kami ng ano. Nanguha kami ng pugita. Ay, awan lang. Ay, tanungin natin. Maliwanag ang buwan, no? Dahil bukas po ay aantabayanan nyo 5/11 ma. 5/11. 5/11 bukas, merong blue moon. So, kaya ako'y nag-aantabay dito. Ako'y natin ang kukuha kung blue nga ni yung buwan. Sobrang bilog ho ng buwan, no, full moon. So yung blue moon daw bukas na malabas, araw ng linggo, yan daw po ay next na malabas, I mean next na magapakita ulit yung blue moon on 2021, sabi ng CNN Philippines kanina. Kaya ako yung nanonood. So may nakita ko din yung mga kapitbahay ko na nangunguha ng
Baka kami mapanood sa ka. Kilala ko yun ah.
ari ay <laughs> ano ay kawakawali. Ba't ang konti, ang liliit na ng kawakawali, ano?
Oo.
Samantalang dati nung araw ay ito yung duro, ang kakapal, ang lalaki. Masarap na gatan. Source of iron at calcium ang sihi, sabi ni Melia Mangkoy. Uy, magaling si Melia Mangkoy, oh. Oh, hindi yan mga bata, wala po din sa lungo. Kaya okay lang mga bata, basta may kasamang magulang. May kasama namang magulang ang mga munting bata, oh. Oh, lagyan. Hindi mo tutoy. Kahit gabi na, imbis na ikaw ay tumulog na, ba't ikay nangunguha pa niyan? Ha, utoy? Ay kasipag mo. Hindi ka pa naghahaponan? Ha? Hindi ka pa naghahaponan? Ari ang hahaponan mo? Oh, ay kakaawa naman, ano. Oh.
Wag naman wag nang magano, buklat ng bato, may nahuhulid man, may nahuhulog man din. Ganari, oh, tititititi, oh. Oh, yun pa ay, oh, tingni, ayun, oh, oh, kwa ah. Yun, ayun, yan. Yan. Yan, oo. Pagkaluto niyan, ay asungkitin ng gapat. Alam niyo po yung gapat. <laughs> Perdible yun. Pag hindi <laughs> mo pa alam, pag hindi mo pa alam yung gapat at pag hindi mo pa alam yung perdible, yun ay ano. Ano nga ninay? Tirik, tarik, tarik, yun, tarik. Tarik ang tawag doon, tarik. O ano, may nakuha ka? Ha? May palapatik ka pa, pati nga ang palapatik mo ay. Palapatik <laughs> yung sihi. <laughs> Tutoy. Tutoy, patingin daw ng palapatik mo ay.
Pa ako nakatingin yan.
Oh, palapatik yung sihi at nangangagtagbangan. <laughs> Tindi na, naalala ko nung maliit pa ako, gana rin din ang laro ko, masaya na ako, oh. Tingnan naman ang buhay, oh. <laughs> Nabuha na si Tutoy. Tutoy, alis sa iyong laruan? Tindi mo naman. Ano yung ba yung sipag mo? Ang nakakatawa naman, namimiss ko naman ang aking kabataan. Ano? Gana rin lamang ay masaya na, oh, palapatik. Tutoy. Tutoy, palapatik yung sihi at nang nangangagtagbangan. <laughs> Oh, ay ikaw ay matulog na pagkatapos nito, ha? Yan ang sipag na rin mga batang aray, oh. Paltik po yan. Paltik nga ni. Palapatik pwede na rin yun. Kaya bilugan ho ng buwan din eh, oh. Ayun ang buwan, oh. Pambala pala ni Tutoy ng palapatik yung napulot niya. Akala ko ay pang-ulam. <laughs> Palapatik pa. Palapatik sa amin yan, di ba, Tutoy? <laughs> Tutoy, anong tawag mo dyan? Ah, paltik. Ano yung palapatik? Palapatik man din naman tawag namin na maliliit pa kami doon. Ba't nawala na yung nangunguha ng ano? Ah, sundan natin yung mga nangunguha ng ano. <laughs> Nakakatuwa naman yung gapat. Ngayon ko lang ulit na ala. Ba't ang layo nyo na? Wala na dyan ba to? Ha? Dapat din eh ay. Ano daw? Yan ang galing mong manihi. Puro buyok. <laughs> Yung tawa ko kay Emmeline Soleta Design. <laughs> Yan ang galing daw manihi. Pero puro buyo ko ang nahuhuli. <laughs> Ay sira. Ay. Oh, sabi ko sa inyo ay tirador, paltik, palapatik, isa. Tama ba yun? Palapatik ang tawag din sa amin sa Torrijos. Palapatik.
Wala man lang dining wala man lang mga utoy. Asundan daw natin yan. Ito. Oh, hala, nagapalapatik ka pa ng isda. Palapati ka yung isda. Kung atamaan mo. Gabi na, makatama ka ng nuno ay awan lang sa iyo. Kalago ko. Saan ang pugita dyan? Pinakita ko na, i-review mo yung ano. Kanina, i-review mo yung ating live at meron dong pugita. Nakahuli kami kanina. Wala man lang madampot din nila ginto. Ano? <laughs> Ay kung kita may madadampot man lang na ginto ay mas... Oh, kaya lang tutuyan liit niyan. Yan ay wag na nating akunin.
Bibi, be!
Wala man lang ginto din na nakukuha ano. Ay kung may madampot man lang din ng ginto ay wala biglang yaman wari. Baka daw yung gintong barko ay madaanan natin ay. Kung mautlaw. Pag maliwanag wari ang buwan na hindi nautlaw ang gintong barko. Ay maparina na ako. Wala na dyan, mabalik na ako.
Oh no!
O maliwanag ho ang buwan, no?
Kapatid!
Napatid yung palapatik mo? Ha? Ay, kakaawa naman. Napatid. Anong ano mo, balat ng candy?
Akin yan.
Ha?
Akin yan.
Sa iyo yun?
Oo.
Oo.
Atin yun.
<laughs> Hoy, utoy. Pati na daw nga niya ako ng paltik mo ay. Kakatuwa naman ang paltik mo, balat ng kindi ano? Kinding rabbit pa. Ay matindi ang balis itong bata. Oh, kindi. Naputol, kakaawa naman. Naputol na ang kanyang paltik, oh. Baka ito yung garter ni lolo mo. Garter <laughs> ng brief ni lolo mo. <laughs> Oo, toy. Hawaki.
Awa.
<laughs> Ay, takiran. Lagi na sinulid. Pag mo wala. <laughs> Ay, ako'y magpapaalam na. Babay, ako'y natuwa lang sa mga bata at yan ang sisipag, oh. Ayan, ay gawain ko din po gawain ko din po yan nung araw. Dito po yan sa Mabukda. Mabukda, Torrijos, Marinduque. Sa likod po ng aming bahay. Pag yan po ay hinuli ninyo at bawal daw nga ni po, ako na lang po muna ang hulihin ninyo dahil hindi ko po alam na may ganyan po palang ordinansa. Awan lang po ating alinawin po bukas. Ayan po, sobrang liwanag po ng buwan ngayon. At bilog daw nga ni po dahil bukas, antabayanan nyo po ang pagsikat ng buwan. Kung maliwanag po sa inyong lugar, I mean wala pong mga makakahambalang na mga gusali, 5:11 po ng gabi ay magapakita daw po ang buwan na kulay blue daw po yan. Hala, babay na po sa inyo sa aking live vlog. Bye bye, God bless kabayan. Ingat po kayo. At huwag na kayong pumaryan, masyado nang madilim dyan. Wala nang tao.
Dindo Rosales Valenzuela, ang apaltikin ay sihi ngani, ito hindi nanunood ay oh. Bye bye.